Inyo.
Anong klase relo yan?
Hindi relo ang paggagawa ko sa inyo.
Ano yung paggagawa mo?
Maaari bang makausap kita sandali?
Oh. Minyong! Bantayan mo na ito, ha? Dito tayo. Ano ang pag-uusapan natin?
100,000 piso ang halaga ng pag-uusapan natin.
Anong 100,000 piso?
Sa serbisyo mo, na bihirang tao ang gumagawa.
Hindi kita maintindihan.
Pinapunta ako rito ni Castro. At ikaw ang inirekomenda.
100,000 piso ka mo?
Oo. Mas magaang ito kaysa sa mga nauna mong ginawa. Walang politiko. Dalawang nagkaonsehan lang sa negosyo. Ikaw ang pinuntahan ko dahil pulido kang gumawa. Gaya nung tinira mo yung mayor, lalong-lalo na yung negosyante. Pero para sa akin, ang pinakapulido, ang trabaho mo sa eroplanong bumagsak.
Gulat din ako sa'yo. Alam mo lahat.
Sabihin natin, yun naman ang linya ko. Ang malaman na nangyayari sa paligid-ligid.
Yung ginawa ko sa eroplano, para sa akin, yun ang pinakapulido kong trabaho. Kanya lang, maraming nadamay na walang kasalanan.
Totoo, Dado. At kasama ang pamilya ko sa pagbagsak ng eroplano niya.
Kung hindi ako nagkakamali, meron kang baril sa ilalim ng lamesa.
Oo. Kaya gusto kong malaman ngayon kung sino umupa sa'yo noon.
Siguro eh, sabihin ko man sa'yo o hindi, papatayin mo rin ako. Hindi ba?
Oo.